Maaga na naman nga akong pinuntahan ni Mama dito para utusan. Ang sabi nga niya sa akin, heto na daw yung gagawin niya sa akin kapag di daw ako agad bumalik.
Ken.
Dito ka, no? Pipili ka dito kung saan ang gusto mo ipapalo sa'yo ito. Sinturon, wales, wales ting-ting, at saka
Walang vlogger-vlogger daw sa pamilyang to mga guys. Basta kapag inutusan, bumalik daw kagad.
San.
Kasi may naghihintay daw. Na twenty twenty-five na daw mga guys. Kaya magbago na daw ako.
Ko.
Naewan ko lang din kung may mag-aya pa sa akin ngayon. Basta ngayong araw nga. Inutusan nga ako ni Mama para bumili ng ulam sa crossing.
Pa.
Na kailangan ko din talaga makauwi ngayon mga guys.
Kasi.
Kasi ito yung magiging pananghalian namin. Na-shout out ko muna si Kuya dito sa vlog bago ako bumili ng ulam. Marami naman nagtitinda dito malapit sa amin.
Na.
Ngayon gusto nga daw ulam ni Mama ngayon, manok. Na ako na daw bahala kung anong gusto kong lutuin.
Basta.
Basta gusto nga lang daw niya ngayon, nokma. Na di pa sinabi sa akin kung anong gustong luto.
Ma. Basta.
Basta ako na daw bahala. Na kapag kasi daw ako nagluto, masarap naman daw.
To.
Ay wala naman pala siyang sinabing ganyan.
Basta.
Basta masarap ako magluto. Kaya sinasabi ko talaga sa inyo mga guys, magmahal kayo ng Kapampangan.
Guys. Kasi.
Kasi masarap kami magluto. At hindi yun chawot.
To.
Shoutout ko muna daw si Daramelda at saka yung pamangkin niya si Iza na madalas daw manood sa vlog.
Da.
At shoutout ko na din si Kuya.
Kaso.
Kaso wala daw siyang dala cellphone. Kaya shoutout sa inyo mga guys. Pero nagmamadali na talaga ako ngayon kasi baka sabihin ni Mama, late na naman akong umuwi. Chot! Makalipas nga ng ilang minuto, nakauwi na din ako at hinugasan ko na rin tong nokma.
To. Ko.
Na di ko na inabala si Mama kasi nagsasampay siya sa taas.
Kasi.
Ngayon lulutuin ko nga ngayon mga guys ay chicken barbecue.
S. Ay.
Yung bang parang chicken inasal mga guys. Pero yung gagawin nga natin ngayon, di na natin siya kailangang ihawin. Basta watch and learn kayo dyan mga guys. Panigurado may mapupulot kayo dito sa vlog na to. At panigurado talaga ako magugustuhan niyo yung resulta ng lulutuin natin ngayon.
Oh.
Medyo dinamihan ko rin pala yung pagbutas sa nokma para yung mga sangkap nga na ilalagay natin ay mas manuot yung lasa. Na naglagay lang ako ng soda, kalamansi, ketchup, bawang, asukal, at yung huli nga yung pamintang duwag-duwag.
Ng toyo. Oyster sauce. Now.
Kung nag-iisip ka nga ngayon kung ano yung lulutuin mong ulam, eto na lang yung gawin mo. Kasi mabilis lang din siyang gawin at magiging masarap pa yung ulam mo ngayon.
Kasi. At.
Minarinate ko nga lang siya ng ilang oras dito mga guys para mas kumapit yung nilagay nating pampalasa.
Guys.
Yung minekos-mekos nga nating nokma kanina mga guys, ay dito na natin lulutuin.
And.
Hindi na kailangang ihawin to mga guys.
Lalo
Lalo na wala na naman akong pang-ihaw dito. Barbecue chicken pala itong niluluto natin ngayon. Sabi nga ni Mama, ako na daw bahala magluto sa pananghalian.
Ma.
Na hetong nokma nga, prituin lang natin ng ilang minuto.
Pip.
At pagkatapos, iikot mo lang yan. Kasi kailangan dito magmukhang sunog.
Hindi.
Kailangan sakto lang talaga yung pagkakaprito. Tapos takpan mo na ulit. Oh, may tutorial na ako dito ha.
Na.
Kapag gusto mo nga itong lutuin, kaya mo na itong masundan.
Ay.
Yung natirang minarinate pala natin kanina mga guys, binuhos ko na din dito sa nokma para yung sarsa na ginawa natin ay manuot ng manok.
Guys. Ma.
At pakuluan lang natin ng ilang minuto mga guys.
Ano?
Na siguro huwag niyo akong gagayahin dito sa part na to kasi napasobra yata yung ilang minuto.
Ro.
Nasunog na yung nilagay natin sabaw mga guys. Ayan, chao, kaka-cellphone mo yan.
Oh.
May napanood kasi ako kanina. Nakaka-scroll ko nga. May napanood akong movie na part one, part two, part three.
May.
Napunta na ako sa part five. Eto na yata yung part six.
Na.
Hindi ko alam na nagluluto pala ako ng ulam. Pero ginawa ko na nga lang ng paraan mga guys. Kaya eto na yung finished product ng barbecue chicken. Mabango pa naman yung nokma mga guys. Kaya mukha pa rin naman siyang masarap. Kaya iti-taste test ko muna to mga guys.
At.
At ako na muna yung unang kakain sa pamilyang to.
To.
Sinamahan ko rin ng toyo mansi.
Kaya.
Kaya tara mga guys, kain na tayo.
Guys.
Mm. Mm. Ang sarap guys. Ang sarap. Ayun lang.